Ang nilalaman ng ating video.
Oh my God, no, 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 no!
Stay low, stay low, stay, stay.
No!
Holy.
Mula sa mag-aamang dinaanan ng tornado sa gubat hanggang sa misteryosong figure na bumabangon tuwing gabi, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Habang ang mag-aama namang ito na nasa isang camping site sa loob ng kagubatan ng Toronto, Canada, ay bigla na lamang silang nakatanggap ng notification mula sa kanilang cellphone ng isang urgent storm warning. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang susunod na mangyayari.
Not time to build. Environment Canada has issued a severe thunderstorm warning. Mobile coverage area, take cover immediately if threatened.
Hindi pa man nagtatagal matapos makatanggap ng warning, ay nakakita sila ng massive tornado na nabubuo malapit lamang sa kanilang lugar.
I'm going.
Holy
What the hell? Oh my God.
Holy sh!
I'm going.
Oh, je pense qu'il y a une tornade.
No, we not.
On peut pas se sauver ici d'être là. Check.
Guys,
Dahil sa pangamba, ay agad inutusan ng ama ang kanyang mga anak na pumasok sa maliit na kubo upang maging taguan laban sa malakas na hangin na posibleng darating.
Reste en dessous. Tornado! Tornado! Stay low! Stay low! Stay low! Stay low! Stay! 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 Stay low!
is it leaving?
No! Stay! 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 Oh, buddy! Stay! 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 This small ball! In this small ball! In this small ball!
Guys, are we gonna die? Are we gonna die?
Stay low! No, no, we're good, we're good, we're good.
Okay, okay, okay. No, we're dying. We're, we're dying.
No, stay, stay, stay.
Oh.
Shit, bro.
Fuck. Oh my God. Guys, guys, guys.
Stay, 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 stay.
Stay, Miguel. We're gonna wait until.
Holy f-
Oh, please don't make me.
C'est good, c'est good, on est good.
On est good? C'est sûr. cent pour cent sûr.
Please, God, please, please, do not.
God, s'il vous plaît.
S'il vous plaît.
Oh my God, no, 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 no.
Please, no, please, stay low, stay low.
No, no.
Stay, stay.
No.
Isang hindi inaasahang tornado ang biglang naminsala sa kanilang kapaligiran, dahilan upang magpanik ang mag-aama ng oras na iyon. Makikita rin ang takot ng mag-aama dahil sa lakas ng hangin dulot ng tornado. Salamat na lamang naligtas sila at walang sinuman ang nasak. Isang nakakatakot at nakakakilabot namang pangyayari ang nakuhanan ng C C T V camera mula sa loob ng sementeryong ito. Isang misteryosong white shadow figure ang bigla na lamang sumulpot buhat sa isang puntod o libingan. Pagmasdan ninyong mabuti. Isang tila ba usok na figure ang bigla na lamang sumulpot at namuo mula sa ibabaw ng isang puntod. Ito ay unti-unting naglakad mula sa iba pang puntod hanggang maglaho ito na parang bula. Matapos naman itong mag-viral, ay agad itong inulan ng sari-saring opinyon at espekulasyon. Marami ang nagsasabing maaaring kaluluwa ito ng taong nakalibing sa nasabing puntod. Kayo, ano naman ang inyong opinyon sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang video na ito ay nagmula naman sa YouTube channel na Franco T V. Isang gabi, ang ghost hunter na si Franco ay nagsagawa ng isang solong exploration at investigasyon sa isang kinatatakutang abandonadong mansyon na sinasabing madalas pinagpapakitaan at pinagmumultuhan ng isang batang lalaki. Matapos mag-explore at mag-inspect sa labas at bakuran ng mansyon, nang pumasok na si Franco, ay bigla na lamang itong nakarinig ng kakaibang ingay mula sa loob ng bahay. Panoorin at pakinggan ninyong mabuti.
What the hell is that? Hola?
Hola.
Isang nakakakilabot na tunog mula sa isang laruan ng bata ang maririnig na nagmumula sa ibang parte ng bahay. Subalit nang ginalugad ni Franco ang kabahayan, ay wala naman siyang nakita. Sa kanyang pagpapatuloy na pag-e-explore, ay sinubukan niyang muling lumabas ng bahay upang mag-inspect pa sa hindi pa niya napupuntahang lugar sa bakuran ng nasabing mansyon. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, ay may mas nakakakilabot pa palang pangyayari ang naghahantay sa kanya.
These are the other mansions that I've been to. That one and this one. But right now I'm in this one. See if I got any movement. That's that whole hallway. And then right here is the big window. What the hell is that? Oh, that look. Oh,
Makikita sa video ang refleksyon ng mukha ng isang bata na nakadungaw mula sa loob ng bintana. Tila ba ang bata ay pinagmamasdan si Franco mula sa labas ng mansyon. Makalipas lamang ang ilang sandali nang makita nitong papalapit si Franco, ay bigla na lamang itong nagtago at naglahong parang bula. Nang pumasok naman agad si Franco upang tingnan ang bata sa loob ng bahay, ay wala naman siyang nakitang bata. Sa kanyang pagpapatuloy na pag-i-inspect sa loob, ay eto ang nakuhanan ng kanyang camera. Pagmasdan ninyong mabuti.
oh, I thought I heard something just move through the floors. All right, I'm gonna stay focused. All right, let's see if I can get it to go off again. Niño, ¿tú puedes mover la cosa? Toca la botón. Niño. I'm gonna turn off the light. What is that? What was that?
Sinubukan tawagin ni Franco ang nakitang bata, subalit walang lumitaw na bata sa loob. Subalit nang patayin niya ang kanyang ilaw, ay bigla na lamang may sumulpot na figure, subalit makalipas lamang ang ilang segundo ay naglaho na rin ito na parang bula mula sa camera ni Franco. Hindi alam ni Franco kung anong klaseng figure ang kanyang nakita mula sa dilim. Sa kanya namang pagpapatuloy na pag-e-explore sa iba pang parte ng bahay, ay eto naman ang nakuhanan ng kanyang camera. Panoorin ninyong mabuti.
So I switched over to my other camera.
I thought I felt safer, completely dark. I lied. I definitely do not. Hola? Hola? What was that? I literally saw what looked like an arm. It looked like a kid's arm just pushed the door open. That's the room I just came from.
Isang pintuan ang bigla na lamang bumukas ng kusa mula sa harapan pa mismo ni Franco. Makikita rin ang isang misteryosong kamay ng bata ang tumulak sa pintuan kaya ito bumukas. Nang makita naman ito ni Franco, ay agad niyang ininspect ang lugar at paligid kung saan nakita ang kamay ng bata, subalit walang nakita si Franco. Naniniwala naman ang mga viewers na isang ang bata ang nagmumulto sa loob ng mansyon na ito. Isa nga ba itong malinaw na ebidensya ng isang paranormal activity? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video na ito ay nagmula naman sa South Korean YouTube channel na Didochi T V. Ang Ghost Hunter ay nag-explore naman sa episode na ito sa isa sa kinatatakutang haunted building sa South Korea. Ang kanyang isinagawang investigasyon ay naka-livestream. Sa kanyang panimulang pagpasok sa building, ay agad siyang nakaranas ng kababalaghan sa lugar. Panoorin ninyong mabuti.
너 뭐 하는 거야? 잠깐만. 아, 여기 누구 뭐 있는데 잠깐만. 누구 있어?
어디 계세요? 아, 하지 마세요. 잠깐만요, 잠깐만요. 아, 잠깐만요, 잠깐만요. 어? 뭐야, 여기 또? 아, 깜짝이야. 아, 깜짝이야. 누구세요? 누구세요? 어? 너 안에 누구 있는 것 같은데? 잠깐만. 안에 누구 있는 것 같은데? 누구세요? 어? 따라! 하지마! 아이씨. 하지 마세요. 잠깐만요, 잠깐만요. 아, 잠깐만요, 잠깐만요. 어? 방금 뭐 지나간데? 방, 방금 이쪽으로 뭐 지나갔어, 검은 거. 본 사람. 어, 누구야? 당신 누구야? 당신 뭐야?
어? 누구세요? 누구야? 어? 누구? 뭐야? 모자 쓴... 어, 죄송. 어? 밖에 누구 있죠? 밖에 누구 있죠? 지금 잠깐만. 지금 뭐? 아, 아, 못 나가게 막는다. 나 됐다 지금. 나 못 나가게 막는다. 죄송합니다. 어?
Sa panimulang pag-iimbestiga ng Ghost Hunter, ay kusang bumubukas at sumasara ang mga pintuan, sinundan pa ito ng mga nakakakilabot na kababalaghan na kanyang naranasan sa lugar. Nakakita rin siya ng dark figure na dumaan buhat sa likod ng salamin na bintana. Nakakita din siya ng isa pang dark figure na nakatayo sa left side nang pumasok siya sa isang room. Makalipas lamang ang ilang sandali, ay naglahong parang bula din ang nasabing dark figure. Sa kanyang pagpapatuloy na pag-e-explore sa loob ng building, ay nakakita naman siya ng figure na dumaan mula sa kaliwa papunta sa kanan sa likod ng pintuan na salamin.
Subalit ito ay naglaho din makalipas lamang ang ilang segundo. Bagamat may takot na, ay nagpatuloy pa rin siya sa pagsasagawa ng investigasyon. Dito ay muli siyang nakakita ng figure na dumaan mula naman sa likuran ng isa pang pinto na salamin sa isang room. Nakakita rin siya ng misteryosong muka nang lumipat naman siya ng iba pang room. Ito ay sinundan pa ng pagyanig ng buong building. Kaya naman agad na niyang nilisan ang nasabing lugar dala ng kanyang matinding takot. Isang pambihira at makapigil hininga namang pangyayari ang nakuhanan ng kamera mula sa pagsabog ng Colombia's San Jose de Molot Mud Volcano. Ang nasabing bulkan ay agad nagbuga ng umaapoy na lava at maitim na usok na umabot mula sa kalangitan. Panoorin ninyong mabuti ang nakakatakot na pangyayaring ito.
No, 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 eso no ha bajado, no. Eso está demorando.
Eso no cabe para acá.
Esa es la candela. El problema es la candela.
Uno se ve.
Está demorando, eso está demorando. Mira, ya salió, eh. Vea, ya salió la candela.
Ay, de la ida, no sé ni mi mamá, no sé ni mi mamá, no. Ay, Dios mío. Ay, venga, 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 tú no has visto a mi abuela por ahí, por acá.
Ahí no, está ahí, ya viene por ahí.
Ay, Diana, se acaba el mundo ya. Ey, ¿cómo, cómo fue la otra vez? ¿Cómo fue la otra vez? Así, así, lo mismo, se demoró lo mismo.
Ajá.
Pero no sube lava bacana.
No.
¿Dónde coge la lava?
Abajo, pues no sé.
Dios mío. Ah. Ve, Steven, corre. Dios mío. Didier, corre. Y magola, magola. Marica y mano. Dios mío.
Ang pagsabog ay nangyari sa Turbo, Antioquia noong November ten. Agad naman nagsilikas ang lokal na residente upang makaiwas sa makapal na usok at nagbabagang lava na ibinubuga ng nasabing bulkan. Bagamat walang serious na na-injured na residente, may dinala naman sa ospital matapos makaranas ang iba na mahirapang makahinga dulot ng pagkalanghap ng usok na galing sa bulkan. Tinataya namang mahigit isang daan pamilya ang inilikas at apektado ng pagsabog ng bulkan. Ang video na ito ay nagmula naman sa TikTok username na Hilldog twenty-two. Ang nakakatakot na footage ay nai-record ng isang home security camera na hindi maipaliwanag kung ano o sino ang nakakakilabot na figure na nakuhanan na ito ng camera. Ang uploader ay nagtratrabaho bilang care provider sa bahay na ito, kaya naman agad niyang ibinahagi ang footage upang makakuha ng posibleng paliwanag mula sa mga viewers kung ano ang kanilang opinyon sa nakuha ng figure mula sa bahay na ito. Ayon sa uploader, sa pangatlong gabi niya sa nasabing bahay, ay tanging isang matandang babae lamang ang kanyang binabantayan at ito ay isang bedridden at walang kakayahang bumangon o maglakad man lamang sa loob ng halos dalawang taon na. Ang footage ay kanya lamang nakita matapos makatanggap ang may-ari ng notification mula sa home security system na may nadetect itong movement mula sa loob ng nasabing bahay. Dala naman ng kanyang pagka-curious, ay agad nilang chinek ang footage ng C C T V camera. Panoorin ninyong mabuti.
Ayon sa uploader, ang mismong pasyente na dahan-daang naglalakad mula sa paligid ng bahay ang siyang nakuhanan ng C C T V camera ng gabing yon. Subalit ang matanda ay sinasabing hindi na nakakatayo o nakakalakad man lamang. Kinaumagahan, ay agad niyang chinek ang kanyang pasyente, subalit ito ay natutulog at walang indikasyon na may kakayahan na itong maglakad o makabangon man lamang. Matapos naman itong mag-viral sa TikTok, ay agad itong inulan ng sari-saring opinyon at espekulasyon. May nagsasabi na isa itong ebidensya ng paranormal activity. Subalit nang nereview naman ito ng homeowners, sinasabi nitong maaaring ang nakuhanan na figure ng gabing yon ay hindi ang matanda kung hindi si Hill Dog twenty-two mismo. Maaaring nag-sleepwalking ito ng gabing yon. Magpahanggang sa ngayon ay patuloy pa rin itong pinagdedebatihan ng mga viewers, kung ito ay isang matibay na ebidensya ng paranormal activity o mistaken identity lamang. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.